Yes, bakit hindi?
Bakit hindi?
So, nabanggit ko, di ba, nagkaroon ng opinion ng mga ulama, saan lang pwede mong tingnan sa babae?
Kamay.
Ang pananaw ng karamihan sa ulama, dito lang.
Kamay.
Kamay.
Mukha at saka talampakan. Yan ang pwedeng tingnan kapag may gusto kang pakasalan na babae, ang pananaw ng karamihan sa ulama, yan lang ang pwede mong tingnan. Ibig sabihin, kung nakanikap, pwede mong ipatanggal ang kanyang nikap. Kung nakagwantis, pwede mong tingnan ang kanyang kamay kung nagpuputol ba yan ng kuko.
Baka kulang.
Yes. Tapos yung talampakan, pwede mo makita. Ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, inutos niya dun sa babae. Anong titingnan?
Talampakan.
Yes, yung sa likod ng paa.
Likod ng paa.
Bukong-bukong.
Di ba? Yung bukong-bukong. Inutos ng propeta dun sa babae na tingnan ang bukong-bukong ng babae plus ano pa? Ano pang inutos niya?
Ano din po?
Hininga.
Ang kanyang hininga. So, importante rin pala malaman natin ang hininga ng babae mabango.
Bagong gising.
Yes. Nagtu-toothbrush ba?
Baho-baho, amoy siya.
<laughs> Okay.
Considered na siguro ito, bagong gising na naman.
Hindi, yun ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, nabanggit sa hadith na kapag mayroon siyang gustong babae, nag-uutos siya na makilala yung babae sa pamamagitan na titingnan yung kanyang likod ng paa.
Paa, talampakan.
Yes, at maamoy ang kanyang bibig, ang kanyang hininga.
Bibig.
So mahalaga ang hininga ng babae. Siyempre, di ba? So, yan yung ginagawa ng Propeta sallallahu alaihi wasallam pag meron siyang babae na gusto.
Mabango yan, Ustad. Magustuhan natin.
Ustad, bakit titingnan yung ganun bukong-bukong para ano yun?
Siguro diyan nakikita ang kalinisan ng babae.
Sa bukong-bukong?
Oo, sa paa.
Oo, kasi kung sabi nila, lalo na diri dito sa kuko.
Parang sa bahay, bro, ba, pag may Pag nakita niya malinis yung CR.
Malinis na yung mga kuko.
Hindi, nakikita naman sa babae. Malinis
yung mga kamay, kuko niya.
Tainga.
Sige, nakita ko
Oo, sa
At saka sa talampakan din.
Talampakan. Talaga.
Kung malinis, malinis na yung buong dito lahat. Alangan naman dito yung linis na dito sa hirap siguro.
Hindi ko lang picture ito mga. Okay. So, tayo naman na lalaki, ang Propeta sallallahu alaihi wasallam, sabi niya kay Jabir, "Nakita mo na ba yung mukha ng babae?" Sabi niya, "Undur ila ma yad'uka ila nikahiha." Tingnan mo yung babae na magtutulak sa'yo na pakasalan siya. So, kailangan mo makita, Tahir. Kailangan mo makita yung mukha niya. Hindi porket nakanikab na. Kasi ang babae, pag nakanikab yan, siyempre, magandang tingnan. Yes. Sa mata pa lang, lahat ng nakanikab, maganda tingnan yan. Pero siyempre, mahirap naman hatulan dahil lang sa mata. Makukuha ka na sa mata. Yes, makukuha ka na sa mata.
Ang ganda ng mata.
Kaya pwedeng, ngayon, nagkaroon ng opinion ng mga ulama, pwede ba nating tingnan ang babae ng patago?
Ah, nakaw eh.
Patago, ibig sabihin hindi niya, nakaw, Nakaw, Nakaw tingin.
Pwede yun, Ustad. Intention na.
Nakaw tingin.
So, nagkaroon ng opinion ng mga ulama, sabi nila pwede. May nagsabi sa mga ulama na pwede nating tingnan ang babae ng patago. Basta may kondisyon yun. Ang kondisyon ng mga ulama, kailangan gusto mo siyang pakasalan, pwede kang magtago, Tahir.
Akyat sa puno.
Akyat ka sa puno. Wag lang sa CR. Oo, kasi iba yung gusto mo pag sa CR ka <laughs> umakyat. Naninilip ka na. So, titingnan mo siya, halimbawa, may bahay nila, di ba? May bakod, halimbawa. So, siyempre, akyat ka doon sa puno para makita siya kung ano talaga totoong itsura niya.
Kasi ibang building.
O sa mga ibang building, walang problema. Or pwede ka, yes, pwede kang gumamit ng telescope. Pero yung telescope, eh, siguraduhin mo yung telescope kasi malinaw.
Baka maano doon sa kwarto.
Tapos naliligo, yun ang bawal.
So, yes, bawal yun. Kasi makikita natin yung aurat niya, hindi pwede sa atin. Titingnan natin yun. Pinahintulutan ng ating mga ulama. Pangalawa, sabi ng ating mga ulama, hindi pinahintulutan yun. Kailangan may kasama siyang at least mahram or may kasama siya. Kahit hindi niya mahram. Ang kasama niya, kaibigan niyang babae, pinsan niya, basta mayroon siyang kasama na either mahram or kasamang babae, doon mo titingnan ang kanyang mukha.
Basta pag wala siyang mahram,
Walang problema, babae, kahit sinong babae na kasama niya. Hindi pwedeng dalawa lang kayo. So, pag dalawa lang kayo na, pangatlo nyo, alam mo na. Oo. Okay, so ganyan ang paraan ng pag-aasawa. Kapag gusto natin mag-asawa ng babae, siyempre unang-una, kailangan muna natin makita. Hindi pwedeng kasal agad na hindi mo pa siya nakikita.